Hiraya Manawari, naway ang pagmamahal sa bayang sinilangan ay muling maiparamdam. Pahina, oras, at panahon. Tanda pa ba natin ang kasaysayan ng ating bayan? Mga bayaning nag-alay ng buhay at dugo upang kalayaan ay makamtan. Pilipino. Pilipino tayong isinilang, subalit ang identidad ng pagiging Pilipino ay hindi sayo. Pinilit mong sumabay sa uso para matanggap ng ibang tao. Pagiging Pilipinong kayumanggi ay pilit mong tinatanggi. Tinangkilik produkto ng mga dayuhang pampaputi. Pilipinong kasuotan ay kinakahiya. Kultura at tradisyon ay unti-unting nawawala. Tamad kang mag-aral ng sariling wika, ngunit gamit mo ngayon salitang banyaga? Gaano? Gaano kahirap mahalin ang sariling bayan? Bayang naging tahanan ng ating puso, bayang sa atin ay nagbigay buhay. Kababayan ko, hindi ko minamasama ang mga gusto mo. Subalit nakalimutan mo na ba kung saan ka nagkabuhay at unang nakaramdam ng saya? Kung saan ka unang nadapa at tumayo sa sarili mong mga paa? Si Gat Jose Rizal ay minsan nang nagsabi, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Ang hindi magmahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda.
Kaya sa bawat anak ng lupang ito, pagmamahal sa bayang sinilangan ay iparamdam mo. Sa bayang sa atin ay nagbigay buhay, pag-ibig na wagas ating iaalay. Ating natatangi, walang katulad na kaharian. Inang bayan, ika'y hindi kailanman malilimutan. Sakripisyo ng mga bayaning Pilipino ay hindi masasayang. Ngayon, bukas at kailanman. Pilipinas, ang natatangi kong tahanan.